Yun, good morning sa inyo guys. Ayan, may biyahe na naman tayo ngayong araw. So, mangangalap tayo ng stock ngayon kung saan meron. Kung ano makuha natin, refrigerator, washing, o kung ano pa man, TV, yun. <laughs> Marami, marami, marami na rin kasing naghahanap ngayon ng customer. So, habang maaga pa, maghahanap na tayo ng stock habang wala pa yung mga stock na galing ng Manila. So, ayan, kasama ulit kami ni Boss Trop. <laughs> Punta kami ngayon ng Naga. So, bale, sana hindi tayo matraffic kasi alam niyo naman sa Bicol, di ba? Bumaba yung kalsada doon. Sana hindi talaga tayo maabala sa biyahe. So, ayan, biyahe muna kami. Montage na lang muna tayo. Balikan ko kayo mamaya.
Ayan, at andito na nga tayo sa Naga. Andito na tayo ngayon sa sentro. Punta na tayo ng sa opisina sa Will & Sons Naga para kunin yung mga kailangan natin na mga unit. So ayan, dito lang talaga medyo matagal bumiyahe sa loob na ng Naga. Kasi talagang matraffic. Paunti-unti yung usad ng sasakyan. Pero ang importante, umuusad pa rin. Pero ganun pa man, <laughs> andito na tayo sa sentro. Ayan. Yun lang ulit tayo dito nakabalik na nakatrack.
And shoutout at magandang umaga po sa lahat ng taga Naga City. Ayan. Comment down below na lang kayo para ma-shoutout din kayo. Dami palang ginagawa ngayon dito. Ayan, nagbabaklas sila ng ano. Nagbabaklas na sila ng... Nagbabaklas o nagpipintura, hindi ko maalaman dun sa dalawa. <laughs> Siguro nagpipintura. So ayan, malapit na tayo sa Will and Sons Naga. Ayan. Tapos yan, going to Francia na yan. Malapit na siya sa E-Mall. So ayan, Will and Sons Naga. Yan, balikan ko na lang kayo mamaya. Asikasuhin lang namin yung mga dapat namin asikasuhin dito. Will and Sons Naga. Yung mga kailangan natin sa Will and Sons Naga. So ayan, babalik na kami ng Ragay pero magkakanvas lang muna kami dito sa may Panganiban ng gulong kasi medyo manipis na yung gulong natin. So ayan. <laughs> Shoutout na lang po sa lahat na makakapanood ng video natin na to. Ayan. Pasensya na kayo, medyo putol-putol yung video natin kasi marami tayong ginagawa. At the same time, nasa trabaho pa din naman tayo. So ayan, papakita ko sa inyo. Nandito kami ngayon sa sentro. Ayan, papabalik na kami ng Ragay. Pag ano, paglagpas na dyan, makaliwa ka. So ayan. Jollibee! <laughs> Bida ang saya! <laughs> So, ayan. Sa susunod, mag-ikot-ikot tayo dito sa Naga pag may maluwag tayong oras. Gamitin natin yung bago nating ano, camera. Ayan o. <laughs> Actually, yun na din yung gamit namin ngayon. So ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood ng ating vlog. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. So ayan, muli hanggang dito na lang po yung vlog namin at see you po sa next vlog. Boss.
This is your peace out.